Ang pagpapakatotoo ng ating mga bida ngayong Martes. Dito lang kung saan nagniningning ang araw nyo sa sayang dala ng otso. Ito po ang
Pinoy Big Brother Otso Go! Nayanig na ang buong camp dahil sa bagong hamon nila na dadaan sila sa military training mula mismo sa Armed Forces of the Philippines.
Uy, matindi nga yun. At syempre magtatapos yan sa isang matinding tapatan laban sa housemates ni Kuya sa dulo ng linggo.
Paano ipaglalaban ng mga bida natin ang kanilang pangarap at anong hamon ang haharapin nila this time?
Alam mo, gusto ko na malaman kaya sa puntong ito, simulan na natin ang kwentuhan.
Lunes ng umaga nang gisingin ang Star Dreamers ng isang nakakayanig na tunog.
Alam ko yung tunog na yun.
O M G!
Ang ate ko ay sundalo po. Minsan po kasi nakikitulog po ako sa ate ko sa barracks po niya. Po every six A M tumutunog po yung torotot.
Five count. One, two, three.
As soon as we woke up, military style, unexpected talaga.
Okay, you have ten counts. Kunin nyo yung damit nyo para magbihis sa loob. Pagpalit ng damit. Puting t-shirt at maong pants. Ten, nine, eight.
Mas kinabahan pa ako, pero excited ako makita yung firearms ulit.
Three,
four, five, six, seven.
Bilis, bilis ang galaw. Five counts, nandun kayo sa workplace nyo. One, two, three, four.
Binigyan kayo ng battery. Lahat yun may isang battery. Sino hindi nakapalit ng battery?
Uh, hindi pa po ako nakapalit.
Dahil hindi nakapagpalit si Mark, lahat kayo magbihis ng pantulog ulit dahil si Mark hindi nakapagpalit ng battery. In ten counts, one thousand, two thousand,
nine, three thousand, four thousand.
Diretso agad. Hindi na ako nagtanong. Sumunod lang ako sa order. It's not going to be easy.
Dahil si Mark, kalmang-kalma, mabagal, in ten counts, papalit kayo ng white shirt, maong, and rubber shoes. Ten! Oh, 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 oh.
Maranasan nila yung transition ng civilian life to military life kahit patikim lang yung mga gina- pinagawa natin sa kanila.
Mark, nagpalit ka ba talaga ng battery mo o hindi? Hindi. Dahil hindi nagpalit si Mark ng bagong baterya, palit ulit kayo ng suot ninyong pantulog in ten counts. Go! Go guys, go guys, go! Go, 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 go! Tigas na. Saan? Saan? O, bilangan nyo.
Go, go. Tinatawag namin na dress drill. Nasusubukan dito yung kakayahan nila na with pressure, maayos na maisusuot ang uniforme. Nasusubukan yung limit ng kanilang pasensya.
Ito na bago?
Gulo-gulo na. Pero inisip ko, sabi ko, disiplina, sumunod ka pa rin.
Unahan mga lalaki! Mabagal! Ano ba? Punta ka ng storage room. ten counts, one thousand! Kalmang-kalma. Dahil kalmang-kalma yung kasama nyo, push up position. Yes! Kalmang-kalma!
Sa start, oo, ako na yung laging nagkamali. And I had to really step my game up na. So I was thinking for all of us.
ten push up. Ready? Go! Bilang! Sabay-sabay! Everybody, you count. You count. Six. Eight. Nine. Ten. Up! In ten counts, nakabihis na ulit kayo. Your time starts now! Go, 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 go! Go, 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 go! Go down! Fix yourselves.
Pinagbihis po kami ng uh, paulit-ulit. Uh, yun pa lang po, sobrang nakakapagod na dapat kompleto bago ka po humarap sa kanila.
Star Dreamers! Gusto ko pag may sinabi ako, ang sagot niyo sa akin, yes sir. Star Dreamers! Yes, sir! Ako si Major Elmar El Salvador, ang inyong tactical officer. At kasama ko ang mga tactical N C Us natin. At meron binigay na sulat sa amin. Pero dahil pagalaw-galaw si Kim, gusto ko muna bigyan kayo ng sampung push-up, push-up position. Move! Kung nakatayo kayo dyan, walang pagalaw-galaw. Ready? Go! One, two, louder! Three, ten! Up! Yung hinintay. Everybody down! Ready? Go! One, two,
Unang exercise pa lang po, hirap na hirap po talaga ako kasi dito lang po talaga ako nag-workout, training, kasi po ang tagal ko pong hinahinga yung sarili ko. Ang hirap po ng pakiramdam pag napagod po ako kasi sobrang bigat po sa ulo.
Star Dreamers, kasabay ng pagharap ninyo sa Pinoy Big Battle, ay dadaan kayo sa military training. Nandito ngayon ang mga magigiting na sundalo ng Armed Forces of the Philippines. Sila ang inatasan kong magturo sa inyo ng mga pamamaraang militar kung saan masusubok ang inyong pamumuno, disiplina, pagkakaisa Pagpapakumbaba at pagpapahalaga sa karangalan. Tandaan na malaki ang nakasalalay sa linggong ito, Big Brother. Dahil si Mark ay pagalaw-galaw, push up position! Move! Ten count push up. Ready?
May na lang.
Up!
One. One.
Iniisip ko po na wala naman pong perfect na tao. Lahat po nagkakamali. Iniintindi ko po kasi kahit naman po ako nagkakamali, focus lang po talaga.
Nakikita ko mukhang mahihina pa kayo. Dahil mahihina kayo, at ang task sa amin ay palakasin kayo, gagawin namin ang lahat. Di pa tayo nag-uumpisa. Mas matinding bibigay namin sa inyo ng pagsubok. Dahil ang gusto namin, lahat kayo malakas. Dahil ang kahinaan ng isa, kahinaan ng lahat. Pagkakamali ng isa, kakamali ng lahat. Ang failure ng isa, failure ng lahat. Kung successful ang isa, dapat buong grupo walang maiiwan. Tama ba?
Yes, sir!
Tama ba?
Yes, sir!
Kaya ba?
Yes, sir!
Kung sa tingin ninyo hindi nyo na kaya, pwede naman kayo mag-give up. Pwede naman umuwi na lang kayo, di ba? Meron tayong bell. Kung hindi nyo na kaya, kung ayaw nyo na, punta lang kayo sa bell. Simple lang ang gagawin para matigil na yung paghihirap ninyo.
Pag may bumigay, ang na-construct ko na sa utak ko, hahabulin ko yung magri-ring ng bell. Yakapin ko palayo sa bell.
Naintindihan? Yes, sir! Now we will proceed with your reception rites. Take a host, take your post, take charge.
Ready, up! Ready, down.
Mag-umpisa na tayo! Down! Up! Jump! Jump! Jumping jacks! Down! On your belly. Up! Babaguhin ko lang ang exercise ninyo kung kaya nyo na magsabay-sabay. Dahil gusto ko ang kilos ng isa, kilos ng lahat. Tama ba? Yes, sir! Down! Up! Napakasimple ang lesson na binibigay ko sa inyo at this moment. Simple lang. Gusto ko magsabay-sabay. Weakness of one is weakness of all. The strength of one is the strength of all. Down!
Down!
Up! Up! Down! Down! Up! Up! Napakasimple yung pinapagawa ko. Di ba?
Yes, sir!
Ano na lang kung mas komplikado pa? Gusto niyo subukan yung komplikado? Kaya ba?
Yes,
sir! Kayong dalawa, kaya ba?
Yes, sir!
Huwag niyo sabihin ibibigay ko yung sa kanya. Dahil kung ano yung pinapagawa ko, mas matindi yan. Gusto niyo ba iwala ito?
No, sir!
Dahil gusto nila kasama kayo. Down! Up!
Gusto natin mangyari na lahat sila ay magkapantay-pantay, walang mas angat. Silang Lahat, anumang status ng kanilang buhay ay pare-parehas lamang.
Dito natin makikita kung gaano kataas ang ere ng ulo natin, kung gaano tayo kayabang. Hindi porket, see? Ayaw mo na?
Hindi, hindi. Stretching lang.
You have the bell.
Stretch lang po.
Dahil pakilos-kilos si Mark. Down!
Down! Small movements lang, and I thought that it's not going to affect us all, affected us all. So this is really a big test. This is to push us and to discipline us.
Reception rites. Gusto natin mangyari, kita natin, di ba? Meron mga model, meron mga teachers, mga mga sikat. Gusto ko sa reception rites, ma-realize ninyo, lahat kayo pantay-pantay. No one is above, no one is below. Dahil pare-parehas kayo. Tama ba? Yes, sir! Mula ngayon, kayo ay mga trainees! Yes, sir!
Clouded na yung utak ko dahil sa pagod. Gusto ko lang ma-maintain yung spiritually matibay. Hindi ko talaga masusurvive yun kung walang fighting spirit.
No one will be a good leader kung hindi matutunan maging follower. Mind over body!
Sa gitna ng drills, si Grace napatigil.
Yes.
Jumping jacks!
Go, go, go.
Down! Up! Up! Dahil yung kasama ninyo, naiihi, the rest of you will go down. Po sa position, move! Yan. Habang yung kasama nyo, aalis, you are in that position. Move! Attitude! Up! Libre ang bell! Kung binel ko yan, lalabas ka na, makapagpahinga ka na. Siguraduhin ko ko sa inyo na hindi niyo makakalimutan ang araw na to. On your back! On your belly! Wala akong sinabing mag-roll!
Habang patagal po ng patagal yung ginagawa namin, masakit po, opo, pero hindi ko susukuan. Kung kaya ng ate ko, kakayanin ko din. Pag ako sumuko dito, parang sinukuan ko na rin yung pangarap ko.
Maya-maya, si Lyndon.
Nag-uumpisa pa lang tayo. Okay? Dahil nahilo ka na, kayong dalawa, doon kayo sa kanya. Kayong tatlo, may Staff Sergeant Sape.
My trainee, my command, jumping jack. Move!
Uh, ilang beses akong parang muntik mahimatay. Hilong-hilo na ako. Ako, kaya ko pa ba to?
Doon! Hihintay ang bell! Hinga, hinga. Okay! Move your feet para dumaloy yung dugo. Inhale. Relax. Hinga, hinga. Exhale. Hinga.
Tumitingin talaga ako sa bell. Sabi ko, iriring ko na ba yung bell?
Ayoko makita mga mga paa niyo! Oh! Tayo, tayo, tayo.
Sa pagpapatuloy ng training, si Lyndon
Oh! Tayo, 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 tayo! Hinga! Huwag ka pumikit! Inhale, exhale! Ayaw mo na? Pamedic na kita?
Lahat ng ginagawa ko ito para sa pamilya ko, kaya kahit gaano kahirap, hihimatayin at hihimatayin pero lalaban pa rin ako. At never kong iriring yung bell.
Chin up! Chin up!
Ang na-construct ko na sa utak ko, hahabulin ko yung magri-ring ng bell. Hindi siya nangyari. Lalakas yung mga dreamers natin.
Habang nagpapahupa ng hilo si Lyndon, tuloy namang nilalabanan ng kanyang mga kasama ang hirap at pagod.
Physically, emotionally, pagod na rin ako. Gusto ko lang ma-maintain yung spiritually, matibay.
Kung kaya mo na, sumabay ka na! Kaya mo na? Okay, go! Kaya kaya yan!
Gusto ko nang pindutin yung bell. Dumating po sa point na tara na, i-bell na natin to. Pero hindi. Sabi ko, pag ito binel ko, parang pinutol ko na rin yung pangarap ng mga kasama ko. At hindi lang ako ang lumalaban dito. Lumalaban po kami as a team.
Hindi ko kaya, pinipilit ko po talaga. Kasi gusto ko pong manalo kami at ayoko pong maging pabigat sa kanila.
Pagkatapos ng tuloy-tuloy na drills,
Ladies, congratulations. Harap sa likod. Harap. Yan yung mga backpacks nyo. Nandyan sa loob niyan, mga gamit ninyo, mga bedsheets, mga uniforms, mess kit, water canteen. So gusto ko mamaya, pagpasok nyo, iayos nyo sa cabinets nyo, tatanggalin lahat. Lahat ng mga gamit nyo na unnecessary doon, na hindi nyo magagamit yon sa mga susunod na mga araw. Malinaw! Yes, sir! fifty minutes. Your time starts now! fifty minutes! Wala akong sinabi mag-usap!
Lahat ng gamit, lagay sa maleta.
Lahat ng gamit natin na hindi naman kailangan.
Ano sabi sa inyo? Konti-konti lang. Meron akong tubig, pero bihis na. Bihis ako sa range.
In ten counts, nakabihis na kayo ng athletic uniform. Naka-form na kayo rito. one thousand, two thousand, nine thousand, ten thousand.
Paglabas ng Star Dreamers matapos ayusin ang kanilang mga gamit,
Okay, in ten counts, gusto ko nasa loob na ulit kayo ng mga kwarto nyo. Ulitin ko, lahat ng mga hindi nyo kailangan sa ating military training, ilagay sa maleta. Naintindihan? Yes, sir! one thousand, two thousand.
Si Mark di na rin napigilan ang kanyang emosyon.
Tinipa yung ano, yung maleta pong nasa harapan niya. Tinabig niya po yung aparador. So doon na po ako medyo natakot. Ang laki pa naman tao ni Kuya Mark.
Because of that mistake, am I really tested on how I'm gonna react into things like this?
eight thousand. nine thousand. ten thousand. Sinabi ko, nakalabas ang maleta. Ilagay nyo lang yan. O, balik. In ten counts, nakuha na ninyo yung water canteen ninyo. Can ten counts. one thousand. two thousand. Kalmang-kalma, mabagal talaga ba? four thousand. Five! Naunahan na naman kayo mga babae! Yan, di ba? Ang hirap niyo damputin dahil hindi niyo alam saan niyo pinatong. Oh, gusto ko largahan natin ng tubig yan. Kasya ba yun? Okay, brace. Move. Kalahati lang. Oh, sabi ko kalahati lang, oh. I-check natin mamaya yan. Ang susobra, alam na.
Ng tubig ang Star Dreamers at pinainom din sa kanila ang kanilang nakuha.
Take ani. Yung tama lang, kung isubrahan. Sure kayo, okay na yung tubig na yan?
Yes, yes sir.
Sir. Okay, up.
Maya-maya, isa-isang kumuha ng kanilang pagkain ang Star Dreamers. Una muna nilang kinain ang kanin, sumunod ang isda, itlog at saging.
Gusto ko, kanin muna kayo ha. Walang matirang kanin. Consume your rice. Now. Kanin lang, kanin muna. Bilisan! Dahil kung hindi niyo bilisan, hindi tayo mapupunta sa ulam. Lyndon, wala ka sa luneta, Lyndon! Okay, get your dried fish. Gusto ko gamit ang kutsara tsaka tinidor. Tanggalin ang ulo, tanggalin ang bulo, ang buntot, tanggalin ang kaliskis. Wow, nahirapan na kayo. Lyndon, kanin muna! Maiwan ka, Lyndon! Bilisan mo, habol ka! Ubusin mo muna lahat ng rice. Lyndon, are you done?
Yes, sir.
Parang ang reckoning natin, ang hinihintay nating oras, si Lyndon ah. Gusto ko walang matira sa kape and walang matira sa waters ninyo. Walang matira sa waters kasi dapat kalahati lang yan. So kung kalahati lang nilagay mo, sakto lang yan na makonsume mo yan for your breakfast.
Sir, hindi ko na po kaya.
Ha?
Hindi ko na po kaya maubos yung water ko po.
Bakit? Nanlamang kayo?
Hindi po. Madami pong ngayon.
Nanlamang kayo! Ibig sabihin nun, it's a gauge. Dahil dapat pare-parehas kayo ng laman ng, ng water ninyo. Pare-parehas kayo ng kayang intake ng water. Tignan mo, saan ang level ng water sa katawan mo ngayon?
Pakiramdam mo.
Sa tiyan po. Dito po.
Oh, di ba? Andyan pa lang yung water. Ibig sabihin, mahaba pa yung kakargaan mo. Ikaw, ganun karami yung tubig mo?
Hindi po ako uminom kanina, sir. Kasi nung dalawang pangalawang...
Bakit? Di ba nung pinaupo ko kayo doon, pinainom ko yung tubig? Tama, mali?
Tama, sir.
Following specific instructions. Kita niyo yan? Dahil hindi niya pinalo yung instruction ko kanina na uminom ng tubig, marami pa siyang tubig. Or, pwedeng hindi niya sinunod yung instruction ko, nakalahati lang. Gano'ng karami yung tubig mo?
Less than half, sir.
Ha?
Less than half.
Less than half! Ibig sabihin, kinarga mo ng marami yan kanina. Kim.
Yung tubig po na ininom ko kanina, pinangbasa ko lang po sa bibig.
Less than half. Your water is at this level. Kita mo yung mark? Nakita mo yung water mark? Sa loob, may marker yan, oh. Kita mo yan? Yung linya na yun. Ito yun. Which is ka-level ng water mo. Is that half? Is that half?
No, sir.
Is that less than half, Kim?
No, sir.
Ha?
No, sir.
Ibig sabihin, kanina pa maraming laman yung container mo. Which is, hindi ka sumunod ng instruction, nilamangan mo ang bawat isa sa kanila. Tama ba ako? Payag ba kayo na lalamang siya sa inyo?
No, sir.
From the start, ang sinabi ko, we are all on the level, pantay-pantay, walang nanlalamang. Dahil hanggat may nanlalamang isa sa inyo, hindi kayo nagiging successful. Kakaroon kayo ng failure. Bakit ko kayo pinainom kanina ng tubig? Dahil alam ko marami kayong pinawis. Gusto ko ibalik yung pawis nyo, right?
Yes, sir.
Yes, sir.
Kim, kaya ba yan?
Yes, sir.
You have to do that for your own group. Dahil lahat sila nagsakripisyo. Dahil lahat sila sumunod na instruction. Tapos ikaw hindi. We expect kaya mo yan. Consume your water. Hold. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Where is your water level?
Ito, sir.
Sa katawan mo, where is your water level? Kaya ba?
Kaya ka, sir.
Hindi pwedeng isuka yan dito. Dahil pag sinuka mo yan, may katumbas na consequence. Drink your water. Down. Hinga. May natira pa? Wala na?
Wala na, sir.
Oo. Kaya, di ba?
Yes, sir.
Yes, sir.
Ibig sabihin, napatunayan ko sa inyo na anumang bagay na kaya pa natin gawin, iniisip natin kaya natin gawin, kaya pang gawin. It's only in the mind. Ang pumipigil lang sa atin, nagsasabing hindi na natin kaya, isip lang natin.
Abangan bukas! Mababalot ng tensyon ang Camp Star Hunt sa gitna ng mas tumitinding hamon ng military training.
This is Grace. You're the weakest link. Tanggap niyo ba yan? Yes, sir!
You're the weakest link?
Yes! Accepting that you are the weakest link is the very sign that you are very weak.
Sino ang susuko at sino ang matitirang matibay?
Another one is down. Paano lang yan?
Tutukan ang buong kwento bukas sa P B B eight Gold.